Ano iyo gawa dito?
Lugi ako.
Lugi ikaw?
Kaya nalulungkot ako, lugi ako eh.
Ano lugi?
Lugi ako sa tinda. Dami hindi nagbabayad.
Dami nag, hindi nagbabayad, huwag ka pautang. Ikaw tayo. Hindi ka marunong sulo tayo.
Tayo! Tayo lang!
Tayo. Sige, akong tulong.
Oh God.
Akong tulong.
Hindi, ayos lang.
Ayos.
Ayos lang.
Oo, oo.
Oh, dami, marami.
Komedyan. Ikaw alalay lang. Alalay lang baka tumba. Alalay, wag hawak, wag hawak.
Pupuntahan ko, pupuntahan ko yung paninda ko.
Punta paninda.
Na naiwan.
Ako tulong sana, pero kaya naman palalakad.
Kaya yan.
Kaya?
Hinahanap ko yung asawa ko.
Bakit asan asawa mo?
Kinuha yung, kinuha yung puhunan.
Kuha po na asawa mo? Ikaw tinda?
Ako iniwan, kinuha puhunan.
Kawawa ka naman. Pero saya siya. Saya pa rin siya kahit siya wala asawa.
Ikaw wag iyak. Ako asawa pa.
Mag-asawa ka pa?
Kasi tayo, tayo pa. Ha?
Tayo pa.
Ayun o, lakad pa nga ako eh.
Ah, o sige, ikaw pahinga.
Tayo pa. Ah.
Ikaw bilis dito dapat.